Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Yung ating sender mga kasawi ay isang babae. So, tama, good sisi. My B F it, my B F is maliit pero sobrang perfect pagdating sa foreplay. Sobrang galing sa foreplay. Happy na happy na happy na ako sa foreplay namin. So, yung ating sender mga kasawi ay isang babae na ang sabi niya, ang kanyang jowa daw ay <laughs> maliit. Pero grabe naman daw ito pagdating sa foreplay. Kaya super happy na happy happy siya na ginagawa daw sa kanila yon ng kanyang jowa. So, syempre magbibigay tayo ng ating suggestion mga kasawi. Big suggestion mga kasawi. Kapag ka ang isang lalaki ay sobrang magaling ito kung paano nila paglalaruan ang foreplay mga kasawi ng mga kababaihan. Maraming foreplay ang isang lalaki. Alam niyo ba, nagkakaroon ito ng sobrang nai-excited ang isang babae. Siyempre, kapag ka ang isang lalaki ay magaling sa foreplay. Kasi alam niyo ba, ang foreplay ay number one ito na nakapagpapatagal, ayan, ng inyong mukbangan sa kama. At higit sa lahat, nagpapatagal ito ng pakikipaghana-hana ninyo sa isa't isa. The more na maraming foreplay na ginagawa ay the more na tumatagal ang excited ninyo pagdating sa kama at talagang grabe yung intense na nangyayari pagdating sa pakikipaghana-hana ninyo na mag-asawa. At hindi lang yon, the more na marami kayong ginagawang foreplay ay the more na nagiging wet na wet kayo sa isa't isa mga kasawi. At hindi lang yun mga kasawi, the more kayo na maraming ginagawa ay talaga namang mas lalong umaabot ang sobrang one hundred percent na pag-L na L ninyo sa isa't isa. Kasi nga ang dami niyong foreplay na nagagawa. Nagiging satisfaction kayo sa isa't isa. At syempre ang ending niyan ay napapasaya niyo si mister, napapasaya niyo si missus Kaya si missus kapag ganito, hindi na sa kanila mahalaga pa na maliit ang kanilang sandata ng kanilang asawa. Ang mahalaga ay magaling ito kung paano niya dalhin pagdating sa performance. Kaya pagdating dito ay solve na solve na siya mga kasawi. Hindi na niya kailangan pa ng malaking sandata. Ang mahalaga sa kanya ay foreplay pa lang ay sobrang nasasarapan na ito mga kasawi. Di ba may mga kalalakihan kapag magaling ito magmukbang ng tilapia? Kaya alam nyo ba, sa pagmukbang pa lang nila ay natatapos na ang isang babae. Hindi na kailangan pang, ayan, talagang ilagay ang kanilang mga sandata sa tilapia ng isang babae kasi nga dahil sa pagmukbang pa lang nila ay busog na ang isang babae. And the end, ibig sabihin nun ay talagang nasatisfied na ang isang babae. Natapos na siya kahit Kaya sa ganitong sitwasyon mga kasawi, mas talagang gagalingan ng isang lalaki kahit hindi sila malaki. So, ibig sabihin, napaka-importante sa mga kababaihan ang foreplay at napapasatisfaction nyo sila pagdating sa pakikipaglaban sa gira mga kasawi. So, yun lang po mga kasawi yung ating suggestion sa ating sender. Naway naintindihan mo ang ibig kong sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.